Oh, very good.
Grabe ka.
Oh, oh, galing.
<laughs>
Shoot. <laughs>
Ah.
Wow.
Grabe ka, dear.
Oo.
Yan pa talaga ang naisip mo.
Assist, assist kay Lolo. Pass mo kay Lolo. Pass. Pass kay Imbem. Shoot kay Imbem. Yes! Na-excite siya.
Hindi, sobrang naglalaro siya ng basketball.
Oo, oh, pass mo kay Lolo. Pass mo kay Lolo. Galing niya nga ng pasa eh.
Ang galing niya na mag-basketball ah.
Bem, pass mo kay Lolo. Pasa. O, pass kay Lolo. Pass. O, pass ni Lolo kay Imbem. Shoot. Oo. <laughs> O, pass kay Lolo. Pass kay Lolo. Ang galing niya magpasa.
Alam niya na yung pass.
O, pass mo kay Imbem. Shoot. Oh!
Oo, di manliligaw na to.
<laughs>
Di na to magpapakiss kaya kikis ko na nang ikikis.
Pass. Oh, galing. Pass kay Lolo. Pasa. Pasa. O, pasa ni Lolo kay Imbem. Oh.
There.
Oh, pass. Galing.
<laughs>